Tayo magkakaroon ng update tungkol sa kaso ni Jovelyn kasi lumabas na po yung resulta ng DNA ng PNP. Si Leobert po, yung suspect in custody ng PNP, meron po siyang ginawang recorded confession. And I'm not gonna make any comment doon po sa video confession niya. Pabayaan ko na lang po yung mga otoridad at kayo po mga netizen kung ano po yung take ninyo doon sa sinabi niya doon sa video. Mahaba po yun. So ang ginawa namin, pinutol na lang po namin yung sa tingin namin yung mga mahalagang parte ng video na yon. Kasi what happened was, nung bago siya i-file yung kaso against him, nag-request po itong si Leobert kung maaari makausap niya yung mga kamag-anak ng victim, na mga kamag-anak din niya. At pinayagan naman po siya ng PNP at nagkaroon ng pagkakataon na nag-usap si Leobert at yung mga kamag-anak ng victim. Sila-sila. And it was recorded and tayo po ay nabigyan exclusive nung video habang siya po ay nagbibigay ng pahayag doon sa pamilya ng mga biktima. Ito nga po, meron na pong inilabas na dokumento ang PNP at itong dokumentong ito ay result po ng DNA Laboratory Report. Ito po DNA Laboratory Report at sinasabi po rito sa report na to na yung sinasabi nga pong bangkay na natagpuan dyan sa Palawan na sinasabi ni Leobert ay si Jovelyn, 99.9% ayon po sa PNP DNA Laboratory ay kay Jovelyn nga raw. Tayo po'y kumontak na sa NBI. Nagpapasalamat po ako sa NBI. Napaka cooperative po ng ating NBI sa Palawan. Tayo po'y nagpapasalamat kay NBI Director ng Palawan, kay Attorney Garbo. He's been very helpful and very cooperative from day one nung makausap po natin siya. At ilang beses na ho kaming nagtexan at nag-usap ko rin po kami sa telepono at nasabi ko sa kanya tungkol sa kaso. And yun nga po, kahapon dumating na po yung NBI forensic expert from Manila para kumuha na po ng sample nung sinasabing buto nga po ni Jovelyn. Bukod kay Attorney Rinaldo Garbo, nandyan din po si Agent Cedric Kaabay, yung investigator po sa NBI Palawan. Mary,
Yes po, sir. Magandang araw po.
andyan magkasama-sama kayo, si Nanay Jeline, Jonaline, saka Jocelyn. Si Jonal at saka Jocelyn ay kapatid ng victim. Ano ang reaksyon ng mga kamag-anak, particular na si Nanay, nung magpalabas na ng resulta ng DNA lab report ang PNP?
Actually po sir, nabigla po siya at hindi pa rin siya makapaniwala na yun nga, nag-positive po yung resulta ng DNA test. Hindi pa rin po siya satisfied sir sa nangyari po.
Jonalyn, magandang hapon sa iyo.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Ano po ang reaksyon ng buong pamilya dito po sa resulta ipinalabas na po ng PNP DNA lab report na
Sa katunayan po, sir, ako talaga hindi na ako nabigla sa resulta at hindi na rin po kasi ako naghihintay ng resulta na galing sa PNP. Sa katunayan po talaga yung inaabangan ko po is yung sa ibibigay na resulta po ng NBI. Pero yung kay mama naman po, iba naman po yung naging reaksyon niya bilang isang magulang naman po. Iba rin yung sa kanya kasi, sir.
Ano po yung naging reaksyon ni nanay?
Sa akin po, nagulat din po ako at nabigla sa nangyari po, sir. Hindi ko po kasi akalain na ganun kaagad kabilis ang pangyayari.
Pero kayo po'y naniniwala na talagang buto po ni Jovelyn yung natagpuan.
Sa akin, sir, hindi pa po ako, sir, kumbensado. Hindi po ako kumbinsido na maniwala, sir.
Pero Nay, yung DNA test, yan po ay 99.999% accurate at tinatanggap po sa korte yan para malaman nyo lamang po. At yung inyo pong anak na si Jonalyn, parang hindi po siya naniniwala. Tama ba, Jonalyn? Parang hindi ka naniniwala sa result. At hinintay nyo yung maging result ng NBI. Sabi ko kanina, kausap ko si Attorney Garbo kahapon, nagpasabi sa amin si Attorney Garbo. In fact, kaninang umaga rin pala na nandoon na po yung mga forensic experts ng NBI para kumuha ng sample. Tama ba, Jonalyn? Ma'am Jonalyn?
Yes po, sir.
At pagkakaalam ko, in less than a week, eh, lalabas na rin yung kanilang report.
Yes po, sir.
Miss Jonalyn, meron po kayong pinasa sa amin na video na kung saan may mga pahayag itong suspect na si Leobert. Sino ba nag-interview doon? Nakita ko doon sa video, maraming mga tao nandoon. Sino-sino nandoon? Nandun ho ba kayo? Kasama ba kayo doon, Ma'am Jonalyn?
Sir, wala po ako doon pero nandun po yung family namin, si Jocelyn po tsaka si Mama nandun po, sir, nung time na yon.
Pwede nyo bang maipaliwanag? Magpe-play ako ng ilang parte ng video and then ipaliwanag nyo po sa amin kung anong mga sinasabi niya kasi yung iba hindi ko maintindihan. Pinareview ko rin sa mga abogado namin. Medyo malabo. Although clear yung mga sinasabi, kaya lang may at times hindi masyado maintindihan kung ano yung mensahe, anong gusto niyang ipalabas, anong gusto niyang isabihin.
Yes po. Opo.
Let's play the video muna.
Ito, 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 ito. Kasama yan siya?
Ano ba? Oo, kasama yan dyan.
Oh, relax lang, relax.
Oo, hindi kilala yan.
Kami, nag-ano rin kami. Oo, relax.
Kilala yan.
Oo. Oo.
Wala akong kinalaman doon. Basta pagdating doon, nandun na lang yun. Wala akong kinalaman doon.
Yung mga buto?
<laughs> Dinala na lang nila ako doon.
Oo.
Ano, mamatay ako.
Kay Sir Tulfo.
Ante, tulungan niyo ako.
Oo, tutulungan ka namin.
Oo, dong. Oo.
Si Raffy Tulfo, tulungan niyo po ako.
Jocelyn, mahaba yon, mahigit kalahating oras. Pero pinili na namin yung mga maiksing version na direct to the point. Pakipaliwanag sa amin, bakit niyo siya na-interview? At alam niya ba na siya ay ini-interview ninyo?
Yes po.
Okay, at bakit po siya nagpa-interview? Ano ra po yung dahilan niya?
Ay, nag-request po kasi siya na kung pwede daw po makausap yung buong family.
Okay.
Then po, sa side po ng family niya, hindi po nakarating kasi nga po may inaasikasong papel regarding nga po sa kaso niya. Then po ang naging ano, kami po yung mga kasama, pamilya, ako, isa ako sa nakasama, yun nga po, siya una, naghingi po siya ng tulong. Hindi ko po siya actually makausap ng una ng maayos. Nanginginig po siya, para siyang trauma, ganun. Tapos ang sabi niya, hihingi daw, itulungan daw namin siya, humihingi siya ng tulong. Then sabi niya, unang gabi na pagpasok niya sa kulungan is sinasaktan na daw siya, tinutorture na siya, pilit na pinapaamin. Yun nga daw po kay Ate Jovelyn. Sabi niya, sinasaktan siya, inuumpog, sinisipa. Yun po yung sinasabi niya. At hindi ko po malinawan yung iba niya. Sinasabi talaga pong nanginginig siya. Tinatanong po namin kung sino yung nasa likod no, ng pananakit sa kanya. Sabi niya, ano daw po, nagtatalakbong na daw po siya ng jacket niya. Hindi niya na daw po ano kung sino. Tapos sabi niya marami. Sabi ko, nandito ba sa stasyon na to? Sa kulungan mo dito ba naka? Sabi niya, hindi daw po, wala daw po doon. Minsan lang daw po pumunta doon, yung isa doon. Hindi doon naka-duty. So pilit ko siyang tinatanong yun. Sir, pwede ko bang banggitin yung isa pong pangalan na sinasabi niyang kasabwat daw po doon sa pagtutorture sa kanya?
Okay, sige po. Kung ano po yung sinabi niya doon po sa interview ninyo sa kanya, sige po.
Yun nga daw po si Sir Ligad, yung isa sa mga didikta sa kanya na aminin yung nangyari kay Ate Jovelyn na hindi naman daw siya yung gumawa. Sabi niya, wala siyang kinalaman.
Sino po itong si Ligad, ma'am?
Sir, si Ligad po ay isang City Information Officer po dito sa Puerto Princesa. Siya rin po ang head ng anti-crime.
So, si Ligad na po ang nananakit sa kanya, ayon sa kanya.
Sinabi niya po doon, sir, na si Sir Ligad po ang nagturo sa kanya na yung sa regarding po doon sa buto. Si Sir Ligad po ang nagturo ng kanyang mga sasabihin, maging sa alahas po na natagpuan doon sa bahay ni Leobert na pinsan po namin.
Okay.
Sinabi niya doon na si Ligad nga po yung may pakana noon. Tapos may isa pa siyang kasama din po.
So, anong gusto niyang palabasin dito, Jocelyn, base doon sa pag-interview sa kanya?
Tinatakot daw po siya na aminin yung ano yung ganun nga na hindi niya naman ginagawa. Parang ano po, tinatakot siya na sabihin niya na lang na yun. Tapos yung pamilya niya po, laging inaano, sabi niya, kapag hindi mo sinabi to, Iaano ko yung pamilya mo.
So parang pinapalitaw niya na hindi ho siya may kagagawan sa krimen, eh meron po siyang ginawang pag-amin.
Yes po, yun nga po, umamin din po siya sa amin na tinatakot daw po siya kasi nga po sinasabi sa kanya, once na hindi ka umamin sa harap ng maraming tao, na sa media, na tinatakot siya na pag hindi ka umamin na ano yung pamilya mo, papatayin ko isa sa pamilya mo, sino bang gusto mo? Sabi niya, sino bang gusto mo? Yung mama mo, yung papa mo, o isa sa mga kapatid po. Yun po yung sinasabi sa kanya.
Kasi originally inamin niya na siya may kagagawan sa krimen. Ngayon, ang pinapalabas niya ay siya ay napag-utusan lang, tinatakot lang, kaya inako niya yung krimen. Ganun ba yon?
Opo, tinutorture siya sa loob.
Meron ba kayong nakitang mga bakas na mga pasa sa katawan niya?
Yes po. Yes po. Sa katunayan, meron po mga litrato din na pinicturan ko po yung mga pasa. And then po yung kamay niya is namamaga. Yung tuhod niya, halatang sariwang-sariwa po yung pasa niya, yung lieg niya po. Ganun po.
Ngayon ko lang nalaman, sa Palawan, dadalawa lang po ang kawani ng NBI. Siguro, one of these days, pwede ko siguro mairekomenda sa DOJ, kasi under ng DOJ ang NBI, na dagdagan ang budget ng NBI para lumaki ang tanggapan ng NBI sa Palawan. Ang laki-laki ng Palawan at dadalawa lang po ang agent ng NBI sa Palawan. Paano sila makakapagtrabaho ng maayos? Paano sila maging epektibo kung kulang po sila ng manpower? So I think it's about time madagdagan siguro talaga ang budget ng NBI. Kasi lalo na ngayong panahon, may mga problema, mga crimes para sa taong bayan ay hindi sapat ang ginagawang pag-iimbestiga ng PNP. Sumisigaw sila NBI, NBI. True enough naman talaga yung credibility ng NBI pagdating sa investigasyon, mas mataas, pasensya na sa PNP at pasintabi as far as the netizens are concerned. So, inaasahan ng netizen, mataas yung expectations ng netizens ng taong bayan sa NBI at nakakalungkot naman pag hindi nakapag-deliver ang NBI dahil una, kulang sila sa manpower, kulang sa budget, di ba? Kulang sa technology. Well, then they cannot perform. Mafrustrate lang yung taong bayan. So para ma-meet ng NBI yung expectations ng taong bayan, yung pagtiwala, kailangan tatapatan natin yan. Tapatan natin ang budget, tapatan natin ang manpower, tapatan natin ang technology, infra, those kinds of things. Siguro later on sa Senado, I can do something kahit paano may magagawa po tayo para matulungan ng NBI na mapaganda pa lalo yung kanilang serbisyo para mas lalo pang tumaas ang tiwala ng taong bayan sa kanila. Mr. Cesar Bacani, Chief of Staff ng NBI Director.
Sir, magandang hapon po, sir. Opo.
Sir Cesar, Attorney Bacani, magandang hapon. Attorney, una sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa NBI At very cooperative po yung NBI dito sa kaso at natutuwa rin po yung mga taga-Palawan, Palawenyo, dahil nagpapakita po yung interest ng NBI sa kaso. Now, nagpadala na po yung NBI Manila ng forensic expert, nandun na po sa Palawan. So, gaano katagal po yung proseso, sir, na bago lumabas po yung resulta ng NBI laboratory report sa DNA?
Opo, opo, yes, sir. Hindi ko, sir, pasensya na, pero hindi ko to ang kabisado yung gaano katagal.
Importante po, nandun na po yung NBI kasi po yun po talaga hinihintay ng mga Palawenyo.
Opo.
Sobrang, sobrang taas po ng tiwala nila sa NBI. Kanina ka po, nabanggit ko, sana yung ating pamahalaan ay magbigay ng dagdag support sa NBI.
Ay, salamat.
Nabalitaan ko po, nakakalungkot nga po, dadalawa lang po ata yung inyong agent dyan sa Palawan and laki-laki po ng Palawan.
Salamat po. <laughs> Salamat naman po, sir.
Di po ba?
Salamat po. Nagpadala yata dyan, sir, ng isang doktor at dalawang ano natin, yung forensics expert saka photographer yata para mag-conduct ng request ng ating NBI Palawan dyan.
Opo. Opo.
Opo, sir.
So paglabas po ng report, hopefully in a matter of few days, agad-agad siguro po mabigyan niyo po ng update yung mga Palawenyo pati kami rito. Salamat po, Attorney Bacani.
Sige po, sir. Salamat din po na marami, sir. Mr. Senator, salamat po, Mr.
Sa muli, ang aming pong pasasalamat po, Attorney Bacani sa NBI.
Senator.
Maraming salamat po.
Salamat din po, sir. Mr. Senator, salamat po, sir.
Thank you po. Ayan po, doon po sa mga Palawenyo na palagi nagsabi NBI, NBI, NBI. Ayan na po, don't worry. Nandun na po yung NBI even while we speak. Nagtatrabaho na po yung ating NBI doon sa Palawan. May kasama silang forensics expert from Manila po yan. Kumakalap na po ng mga ebidensya, lalo na doon sa mga buto para i-DNA test. Hintayin na natin.
Yes po.
Hintayin natin kung ano maging result. Ngayon, tungkol naman doon sa aligasyon nitong si Leobert, then hindi na po tayo siguro muna makikialam. Pabayaan na lang po natin muna pagkatapos lumabas yung resulta ng NBI, pabayaan na po natin gumulong yung kaso. Total, pumasok na po yung NBI at nandiyan naman po ng tiwala natin lahat sa NBI. So meron PNP, hindi kayo tiwala sa PNP, nandiyan yung NBI. Then, pabayaan natin yung NBI magtrabaho. Total, nagtiwala kayo sa kanila, ganun din kami. Then let them do their job the best they can. Okay? And then, yung pong full excerpt ng video, kung anong mga sinabi doon ni Leobert, yan po ipapasa natin sa NBI para ang NBI na mag-conduct ng investigation.
Mag
Malapit-lapit na itong kasong ito. I think this will be solved, lalo na nangimasok na dito yung NBI. Doon po sa video, mahaba po talaga yon.
Yes po. 30 minutes po.
Mahigit 30 minutes. So hindi po namin pwede i-play yon. Bakit din nyo na-contact itong si Mr. Ligad?
Sir, we are still calling po kay Mayor po para po makuha yung number niya.
O, base dito sa bagong revelasyon nitong si suspect, na baka nga raw hindi talaga si suspect Na nasa custody ng PNP ay may kagagawan sa krimen. Granting talagang si Jovelyn yon. And Jovelyn is gone, pasintabi sa mga kamag-anak. Ayaw maniwala ng mga netizen na si Leobert ang may kagagawan.
Yes.
Na si Leobert daw ay fall guy lamang. Lalo na ngayon, nagsasalita itong si Leobert, may mga binabanggit na pangalan. Kaya sabi ko, dapat kahapon pa, and then this is my assignment to you until tomorrow. You make sure.
Okay po.
Lahat ng mga binabanggit niya dyan sa video, yung mga pangalan na tao na sinasabi niyang yun ay may kinalaman sa krimen, gusto ko, kunin mo yung mga pangalan at kontakin natin at kunin natin pahayag.
Yes po.
Ngayon, kung ayaw nila magbigay ng pahayag, ibang usapan yon, di ba? So at least we tried.
Opo.
Ayoko naman sabihin nila, oy, bakit niyo ako dinawit dyan?
Yes po, sir.
Hindi niyo man lang ako kinuha ng pahayag, di ba? Let's play the video in full. Go ahead.
Huwag na matakot.
Nandito naman kami.
Dito na kami.
Wala kang picture ni Ligad?
Kay ma'am mayroon yun. Kay ate
Ay, hahanapin yung ano niya, Ligad.
Hmm? Yung anti-crime yan eh.
Yung ano, si Ligad.
Yung chip ng anti-crime.
Tutulungan ka namin doon, tutulungan ka namin.
Video mo lang kila. Ligad lang, i-ano mo lang yung pangalan niya.
Tutulungan ka namin doon. Tutulungan ka namin.
Si ano, anong pangalan nito?
Oo.
Richard Ligad.
Oh, Richard Ligad.
Ano mo?
Tutulungan ka.
Richard Ligad.
Hindi na sila uwi ng tapos ng kaso.
Richard Ligad. Oo.
Maniwala ka doon.
Ayun, kuya, na meron na tayong ano, meron na tayong
Buti nagsabi ka doon. Sabi ko na eh, may tinatago ka eh.
Sabi ko tutulungan ka namin ng gawin to.
Sabi ko na, wala kong ano.
Kaya request namin talaga makausap ka
sobrang takot mo,
Tingin daw, Jo.
pamilya sa pamilya. Oo.
Yan, yan. Ito, Jo.
Ito, kuya, kuya, kuya.
Ito, ito, ito. Oh, iyan.
Oo.
Dahil, bird, ay, ano na.
Ay, ano mo?
Kuya, kuya, ulitin mo, kuya.
Kuya, ulit, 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 ulit.
Ito. Sandali.
Oo, yan.
Kasama yan siya?
Oo, kasama yan siya.
Huwag mo takpan, oo. Oo, yan, yan, yan.
Umutakpan, magsalita ka.
Yan. Oo, yan.
Oo. Oo, kasama yan siya.
Yan ang nag-ano sa'yo.
Ayan.
Ah.
Yun na.
Present na.
Oh, oh.
Oo.
Relax lang, relax.
Kilala yan.
Ngayon, kuya.
Kami, nag-aano rin kami.
Ngayon, kuya.
Tutulungan kami.
Oo, relax.
Kilala yan.
Oo.
Nandito rin kami ni, ano,
Kilala namin yan.
Kilala yan.
Alam namin yan.
ni Jovelyn.
Kilala namin.
Akala ko yan sa ano lang, sa radyo.
Hindi, si Ligad yan.
Hindi, sa anti-crime yan.
Anti-crime yan.
Antay kami. Ayun pala.
Ayan. Oo, to.
Oo, tutulungan ka na.
Hindi kami alis.
Tulungan ka namin.
Hindi ka namin iiwan ngayon.
Now, pakipaliwanag sa amin, doon nababanggit yung pangalan ni Ligad at meron pang pinakitang picture. Saan ang galing yung picture? Pwede pakipaliwanag sa amin? Bakit nabanggit yung pangalan ni Ligad doon, ma'am?
Yun nga po, ang sabi niya nga daw po, si Richard Ligad nga daw po yung nagdidikta sa kanya. Kaya po sinearch agad namin kung anong mukha at pinakita namin sa kanya at sabi niya, yan nga daw po yun. Simula unang gabing pagpasok niya sa kulungan, yun na daw nagdidikta sa kanya at nananakit sa kanya.
Okay. Saan galing yung picture, yung pinakita sa cellphone, picture nitong supposed to be ni Ligad?
Ayun po, sinearch po namin sa Facebook yun. Kasi po pinakita niya mismo yung full name ni Richard Ligad.
Pero meron po siyang pag-amin. Inamin niya po sa kapulisan na siya may kagagawa ng krimen. So parang binabawi niya po nung matapos niya siyang makapanayam doon sa video na yon.
Yes po, yes po. Para Sabi niya po kasi sa amin, nakaset up na daw po talaga, lalo na daw po sa bangkay. Pinapunta na lang daw po siya doon. Wala daw po talaga siyang alam sa bangkay na yon. Talagang nakaset up ang laging sinasabi sa kanya, tinatakot siya sa pamilya niya. Sabi niya, sabi sa doon, sabi niya, pag hindi mo inamin, aanuhin ko yung pamilya mo. Sino ba gusto mong patayin ko sa pamilya mo? Yung nanay mo, yung mga kapatid mo.
Okay, so parang pinapaamin siya doon sa krimen.
Yes po, pinapaamin siya. Tinatakot po talaga siya.
Base sa inyo pong pag-i-interview sa kanya doon, hindi ko pa kasi nakita yung full video dahil mahaba po yon. Sino po yung may kagagawan base po sa mga pagsasalita niya sa pagkahababang video yon?
Mga nakasibilyan daw po yung ano, hindi daw po doon naka-duty yung mga gumagawa sa kanya. At ang namukhaan niya lang daw po si Ligad.
Okay, yung mga nananakit sa kanya. Pero yung gumawa po ng krimen, sino raw po?
Yun po ang hindi niya na nabanggit sa amin. Wala na daw po talaga siyang alam doon.
Pero ina-acknowledge niya yung nakita mga buto, buto ni Jovelyn o hindi?
Sabi niya po sa mga bangkay, sa bangkay nga daw po na nakita na yun, wala daw talaga siyang alam. Nakaset up na lang daw po at bigla na lang siya pinapunta doon. Yes.
Pero ano po yung tinawagan niya yung si Jovert at sinabi niya meron tayong dudukutin?
Yun na nga po, hindi niya na po sa amin na kwento yun dahil po konting oras lang po yung binigay sa amin ng kapulisan para po makausap namin siya.
At alam po ng kapulisan na ini-interview niyo po siya.
Yes po, nagpaalam po kasi kami sa kanila ng maayos na kung pwede, bigyan kami ng oras para lang siya makausap ng kami-kami ng buong pamilya ng walang pulis. Dahil yun din po ang request ni Kuya Leobert na makausap namin siya ng walang pulis dahil po takot na takot siya at kitang-kita po ng dalawang mata ko na takot na takot siya.
Anong dahilan? Bakit siya takot?
Yun nga po, binubugbog nga daw po siya, yung tinutorture siya, talagang pong trauma yung nangyayari sa kanya.
Pero Ma'am Jocelyn, yung pong result ng DNA test ng PNP, yan po ay tinatanggap sa korte at yan po ay very accurate para malaman nyo lang po. Now, kung hindi po kayo naniniwala doon sa ginawa ng PNP, kaya nga po may NBI dyan ngayon. So, hintayin po natin yung resulta ng NBI. Tama po. Siguro po in a matter of days, magkakaroon na po ng resulta from the NBI.
Yes po.
Pero kami po ay tuloy-tuloy pa rin tututok dito sa kaso at susubukan po namin kausapin tulad nito na lumutang po yung pangalan ni Mr. Richard Ligad, City Information Officer. Tinatawagan po namin, hindi po namin makontak or ringing lang po yung kanyang telepono. Ano bang resulta kay Mr. Ligad?
Tinatawagan po natin, Idol, pati po sa City Hall pero hindi pa rin po natin makontak sa ngayon po.
Naka-off ang cellphone. Ayan. So anyway, kung nakikinig po si Mr. Richard Ligad, City Information Officer ng Puerto Princesa, bukas po yung aming tanggapan. Anytime you can call us. Kung gusto niyo po magbigay ng pahayag kasi po nadawit yung pangalan ninyo, Mr. Richard Ligad, so pwede ho kayo magsalita para magbigay ng reaksyon doon sa pagkakadawit ng inyong pangalan. Si Mayor naman ay may physical exam. Siyempre, wag natin istorbohin. Si Mayor Lucilo Bayron. Okay, si Mayor Lucilo Bayron, tao niya po itong si Richard Ligad. Now, tinatawagan po natin si Ligad. Nakuha na po natin yung number niya. Naka-off po yung kanyang cellphone.
Opo, Idol.
Alright. And then, tinatawagan natin si Mayor Byron. Nasa physical exam daw siya. Okay.
Then, wag na natin istorbohin si Mayor para sana kunan natin reaksyon si Mayor kung ano masasabi niya tungkol sa pagkadawit doon sa kanyang tauhan. Marami sana tayong mga katanungan. But anyway, hirap tayo ngayon. Medyo gahol sa oras. Pero nandiyan naman po yung NBI. I'm sure lahat po ito, mga pangalan na banggit, personalidad, they will cooperate with the NBI. Mary, dumating dyan kanina yung NBI umaga, tama?
Yes po, sir. Yes po.
At nakuha na yung sample.
Yes po, sir.
At pabalik na na Manila yung NBI.
Actually po, 4 days po sila dito pero safe naman na po yung mga sample po sa kanila and babalik daw po sila sa Manila sa mga susunod na araw for the testing.
Okay. Pero yung pagkuha ng sample doon sa mga buto na witness din ng mga kamag-anak at na witness mo rin.
Yes po, sir.
Okay. Para maliwanag. Para klaro yan. Okay. So, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa ng investigation ng NBI after na makapagkuha ng sample, mag-iimbestiga pa rin yung grupo ng NBI dyan.
Opo.
Okay. Sige, good. Ma'am Jocelyn, tulad po ng request ninyo, tulad po request ng mga Palawenyo na ipahawak po sa NBI yung kaso, ayan po, ipinasa namin.
Yes po, sir.
By the way, kausap ko po si Chief PNP, si General Azurin, at sinabi ko po sa kanya na dapat maigaranti niya yung safety nitong suspect. Kasi yung suspect, sabi ko nga, nagsalita, may binigay na salaysay, maigagaranti niya, sabi niya yes, yung tinawagan niya yung RD, Regional Director, na para i-secure yung kaligtasan nitong suspect. Lalo pat ngayon, merong video na kung saan nagsasalita siya at may dinadawit siyang pangalan at hindi niya inaamin yung krimen, binabawi na niya. So, kausap po natin yung Chief PNP at kausap din natin yung NBI. Pero yung investigation ay ipapasa na sa NBI. So, Jocelyn, mag-antay-antay lang po tayo ng konting panahon and then tututukan din po natin yung ginagawang investigasyon ng NBI.
Yes po. Maraming maraming salamat po.
Opo, opo. Since yung NBI naman talaga ang ni-request ninyo, andito ng NBI, so hintayin natin yung kanilang resulta sa pag-imbestiga, okay? Sige. Si Mary, nandyan lang nakatutok sa inyo hanggat hindi lumalabas yung resulta ng NBI. Nakangiti si Mary. Mary, mahaba-haba yung off mo. Sige, diyan ka lang. Huwag mong iwan yung family hanggat hindi lumalabas yung result ng NBI.
Opo, sir.
Okay?
Okay po, sir.
Sige, kung ano man kailangan mo, magsabi ka lang dito sa Manila. Bigyan namin. Safe naman kayo dyan.
Yes po, sir. Safe na safe po.
At hinabilin ka namin sa kay Chief PNP. Sinabi kay Chief PNP na nandiyan ka, nandyan yung kamag-anak ng biktima. Sabi ni Chief PNP, bibigyan daw niya ng maayos na seguridad na walang mangyari. Okay?
Okay po, sir. Thank you so much po.
Sige, sige. Salamat po, Ma'am Jocelyn, Ma'am Jonalyn at Nanay Jeline. Magandang hapon po sa inyo. Thank you po.
Thank you po. Maraming salamat po, sir.
At yung mga relative po, hindi natin pinapabayaan.
Opo.
Amin din po tinutulungan.
Nakabantay po tayo.
Meron na po kaming nahanap na malilipatan nila. Of course, I'm not gonna mention that.
Opo.
Sila po ang pumili ng lugar na lilipatan nila. At yung 1 year na renta Yun po ay prepaid na namin, maging yung 1 year na bayad sa utilities, prepaid. At kami po ay magbibigay ng pangnegosyo nila, which is 500,000 para tulong po sa panibagong pangnegosyo, panimula.
Oh, panimula po, idol.
Okay, hopefully kahit papaano yun po ay makakatulong. Alright, so we leave it at that for now. Like what I've said, hayaan po natin yung NBI na gawin yung kanilang trabaho. Total, pinagkatiwala na po natin lahat sa NBI. Yun naman po ang sigaw ninyong lahat. Maging kami, kagustuhan din namin para maging patas naman, para maging kampante lahat. Ayan po, tumawag kami sa NBI dito sa Manila at yung NBI Manila tumugon at nagbigay instruction sa NBI Palawan at kumikilos na po yung NBI. Okay? And again, gusto kong tulungan tong NBI. I really do. Lalo pat nung nabalitaan ko na dadalawa lang yung kawani ng NBI sa Palawan. I'll do something about this. Siguro sa mga budget hearing, I'll open this up. Siguro through the DOJ, na madagdagan to ng budget tong NBI. Kasama pa sa tutulungan ko yung Public Attorney's Office. And I see na overwhelmed din itong yung mga Public Attorney's Office. Kailangan sila sa mga ganitong sitwasyon na yung PAO din pwede rin tumulong dito at tumutok to ensure na yung karapatan ng suspect ay napoproteksyonan din.
Opo.
Lalo't pat may sinasabi itong suspect na hindi raw siya. So again, dalawang tutulungan natin. Kasi PAO under sa DOJ. Siguro talaga kailangan, it's about time na madagdagan ang budget ng DOJ. Totoo yan.
Opo.
I'm sincerely, sincerely saying this dahil justice delayed, justice denied. Karamihan sa ating mga kababayan na pagpobre, sila madalas na natatapak-tapakan ng kanilang mga karapatan dahil sa kakulangan ng hustisya, hindi naging patas sa kanilang hustisya. Pero nandiyan nga po yung NBI, nandiyan po yung PAO na para tumulong. So paano makakatulong itong dalawang ahensya ng gobyerno kung kulang po sila?
Sa
Kulang sila sa tao, kulang sila sa pera, kulang sila sa budget, di ba? Kulang sila sa infrastructure, kulang sila sa technology. Ang DOJ po talaga nasa frontline pagdating sa pag-dispense ng hustisya. Kasi sila yung una agad sa prosecution, di ba?
Opo.
So dapat talaga ito isa sa mga bagay na matutukan ng ating pamahalaan at isa na po ako dyan na matulungan po yung ating DOJ, matulungan po yung ating NBI. Okay na yung pulis sa tingin ko, marami na nakatutok sa PNP.
Opo.
Malaki ng budget ng PNP, dumoble ng ang sweldo nila, very good.
Opo.
Pero I think it's about time na tutukan din itong NBI na para lalo pang gumanda ang kanilang serbisyo. At tutukan din natin itong PAO na para dumami yung mga staff ng PAO, kulang sila, overwhelmed sila.
Opo.
Bigyan din sila ng technology para mas mapalawak yung kanilang ipagbibigay serbisyo sa taong bayan. Hopefully, Thursday next week, sure na po yan, meron na pong resulta yan from the NBI. Abangan nyo po yan. Thursday, pagbalik ko rito next week, may resulta na po yung NBI. So malalaman nyo po, and then yung investigation na ginagawa ng NBI. Ongoing po yung ginagawa ng investigation ng NBI. Again, tayo nagpapasalamat kay Secretary Boying Remulla. Sir, thank you po. Yung opisina ni Secretary Boying Remulla has been very helpful. Tinatawagan natin from time to time para mag-refer ng kaso. Thank you po, Secretary Boying Remulla ng DOJ.